For today's video, ako'y mag-aalmusal guys. Ito, itlog na maalat at lumpia at dila-dila tawag doon. Parang hotdog siya guys. Tapos, with bagoong isda. At, yun nga, itlog na maalat with kamatis. Kain tayo guys. Almusal lang po to. Gugutom ako eh. Kain tayo. Pasensya na kayo. Wala akong vlogs. Malinis kamay ko. <clears throat> Sige. Kain na. Kamatis with... Mas gusto ko yung ganitong itlog na maalat. Itlog na maalat. Ako lang naman kakain nun. So, gusto ko to eh. Itlog na maalat. Yung sili. Kain na, de! <clears throat> Maya na yan. Kain na. Sinisimot ko yung sili. Hindi ako nakapang malengke guys. Gawa ng naglalaba muna ako ng uniform ng anak ko. Tapos, umuulan-ulan kasi dito guys eh. Hmm. Kaya maaga ko nilalabhan ang mga uniform ng anak ko. Kasi dalawa, isa lang ang uniform niya, walang kapalitan. Mahal ko sa uniform niya eh. Mahal. Wala siyang kapalit na uniform kaya pag pagsuot niya ngayon, pag uwi niya, laba ko agad. Para may para may suot niya agad. Gutom ako. Kahit wala akong ngipin guys, nakakain pa rin ako. Kamatis with Lagyan natin bagoong isda. Ginamos po, sa Bisaya, ginamos. Ginawa ko lang to. Hmm, ginamos. Masarap na yung ginamos ko kasi isang linggo mahigit na eh. Hmm.
Inday, halika nga. Yes, ma'am. Inday, kailan ang birthday? April fifteen, ma'am.
Ang ginamos pag nagtagal, lalong sumasarap. Sili. Inisimhot ko lang. Wala kaming sili. Wala nakapamalengke guys eh. Maulan-ulan.
Hindi nga.
Mm.
Cash?
Mm.
Meron po. Cash.
Mm.
One one fifty. Number two. Sige. Zero nine two zero five five two six four six four two one.
Mm.
Lock. Wait lang po po, ulit po dahan-dahan lang.
Kain tayo guys.
Okay, zero nine two zero
Pasensya na kayo kung wala akong vlogs.
four two one. Lock. O para sigurado ito. Ito, yung kopya. Para sigurado. Magkano po ulit? one thousand one fifty. one thousand one hundred. Yes. one thousand one.
Mm.
Bali po, one thousand one hundred ninety po lahat.
Mm.
Kasama po yung forty.
Mm.
Opo, forty po yung... O sige. Tignan niyo po muna, tama po ba? Oo, oo, sige. Paki, ano mo na pa. Tama pa na.
Mm.
Sige.
Ito na po, pumasok na po.
Sarap.
Bali po, one thousand one hundred.
Itlog maalat.
Dalawang libo yan, ha?
Gusto ko sa itlog na maalat yung ganito, yung, yung yellow na parang nagmamantika.
Yan, malinaw yan, ha?
Masis. Sili.
Bali po lahat po, one thousand one hundred nine.
Okay na guys. Bye-bye.
Teka, teka muna. Magkano sukli ko dapat? eight hundred.